Che, che, balak, balak, balak.
Sa'kin ka na nga lang humalik, puso ko na dagat mo, ang hirap umalis. Di ko mapigilan paggabi, iniisip ka. Sa'yo lang naman to nakatingin. Sa'kin ka na nga lang humalik, puso ko na dagat mo, ang hirap umalis. Di ko mapigilan paggabi, iniisip ka. Sa'yo lang naman to nakatingin. Gusto mo ba sa akin o ako'y nalilito na? Sabihin mo na sa'kin, pwede ako manghuhula. Ayaw mo simulan, sige ako mauuna. Di ko mapigilan para akong ginayuma. Sa'yo dedisido pero di mo yun alam. Dead man lang sa'yo para walang pakialam. Di mo masisisi ba sa'yo to nahibang? Nahulog na sa'yo, di na ako makawala.
Gabi-gabi yung amat malakas, nasa isip madalas. Kung may chance ba na maging akin ka, ikaw lang ang babaeng kakalas. Kahit matikas madalas, lang balak maghanap pa ng iba. Gabi-gabi yung amat malakas, nasa isip madalas. Kung may chance ba na maging akin ka, ikaw lang ang babaeng kakalas. Kahit matikas madalas, lang balak maghanap pa ng iba. Ah.
Sa'kin ka na nga lang humalik, puso ko na dagat mo, ang hirap umalis. Di ko mapigilan paggabi, iniisip ka. Sa'yo lang naman to nakatingin. Sa'kin ka na nga lang humalik, puso ko na dagat mo, ang hirap umalis. Di ko mapigilan paggabi, iniisip ka. Sa'yo lang naman to nakatingin.
Baby, tama na ang mga neng na parang hinding hindi na tayo magkikita. Sana malaman mo na habang buhay kita mamahalin. Kahit malabo na tayo, kahit na maging praning. Planado nang nakaharap sa atin. Nakasmoke then we fucking, wala namang gugulo sa atin. Tayong dalawa na hanggang sa dulo. Ikaw talaga ang gusto ko, no cap, tao sa puso.
Gabi-gabi yung amat malakas, nasa isip madalas. Kung may chance ba na maging akin ka, ikaw lang ang babaeng kakalas. Kahit matikas madalas, lang balak maghanap pa ng iba. Gabi-gabi yung amat malakas, nasa isip madalas. Kung may chance ba na maging akin ka, ikaw lang ang babaeng kakalas. Kahit matikas madalas, lang balak maghanap pa ng iba.
Yeah, baby. Oh, oh, oh. <laughs>